Ito po, <clears throat> paano tong si Colonel Garma, yung naalala nyo, yung nagtistigo sa Quad,
Dating PCSO GM.
Na meron daw pong bayad pag nakapatay ang pulis ng drug war.
Oh.
Yan ang main
May reward system.
Oo, yun ang reward system.
reward. Bayad.
Ano yan, may tiered reward system by the way.
Yes.
Yung ano, kumbaga iba-iba.
Iba-iba.
Hindi lang
Pero siya, wala nang wala, may nag-confirm ba no? Siya lang, ano?
siya lang. Hindi, well, oh, yun.
Yes, silang dalawa ni Leonardo.
Oh, eh baka sila eh. Pero sabi po nito, na detained po sa US. Hindi naman arestado. Mali yung headline na arrested kasi wala.
Wala naman siyang krimen eh.
Pumunta siya sa Amerika at kinancel yung visa niya. So pinauuwi siya. Ibig sabihin, eh, not welcome foreigner ka.
Airport. Airport to airport siya.
Oo.
Kasi ganito yung sistema dyan. Pag ikaw aalis ng Pilipinas, ang sinakyan niya, United Airlines.
Okey.
Obligasyon ng airline na siguruhin you have the proper documents dun sa iyong destination.
Airline.
Okey.
In other words, kung nakaalis siya ng Pilipinas, siniguro na na-check ng United Airlines yung kanyang documents, including the visa, ay ayos.
At the time of the departure, ayos.
Ayos.
Mhm.
So pagdating niya sa US, kinancel yung kanyang visa ng
Okey.
Kaya na-detain siya sa airport.
immigration. Na-detain sa airport. Pwede bang gawin yon?
Pwede.
Valid visa, biglang you're not welcome.
Yes.
Lalabas na persona non grata ka.
Yes.
On what ground?
The host can't, there are any ground, wala yan.
Any ground.
Pero may timbre.
Pwede kang hindi papasukin.
That's the international rule eh.
Oh, kagaya sa airport natin, meron doon lima yatang tao na hanggang ngayon nasa airport lang, coming from Burundi.
Oo. Okey, sa Africa?
Burundi, Africa, seeking asylum. Eh, sabi ng Pilipinas, <laughs> tignan muna namin yung kaso nyo, diyan kayo sa airport.
Oo.
Hindi pwedeng, it's up to the host country.
The host country has every right. If you enter the territory, kung ayaw ko yung mukha mo, pang.
For whatever reason.
Pwede.
Yeah.
Okey.
Eh, nagkaroon ng systems error.
Ayan.
<chuckles> System error.
Glitch ka dyan.
Ano daw to eh? Ano, uuwi siya?
Papauwiin siya.
Kasama daw yung anak niya eh.
Anak.
Hindi naman sinabi. Siguro turista sila.
Mm.
Oo.
In other words, nung lumabas sila, nung sumakay sila sa United Airlines, yung United Airlines, ano, nakita na mayroon talaga silang visa, which is totoo naman.
Ah, okey.
Pagdating sa airport doon, San Francisco, pang.
Pero meron kasi mga speculation, pare, tungkol dito.
Mm.
Na mukhang tatakas na.
Mm. So pinabalik siya.
So nagkaroon ng ayun oh, underground communications na hindi above
Hmm.
Mm.
the fold.
Okey.
Patago. Ano yun yan? Kasi ano yan eh, importanteng tao yan dito sa case build-up ng over the EJK.
Oo. Mm. Mm.
Okey.
Eh kung aalis siya at stays there for good, eh, wala na yun.
Eh, wala na yan.
Eh, mas madali yung ginawa ngayon kaysa sa hahanapin pa siya later on.
Alis ko.
Yun ang chismis po, pero baka hindi ganon. Marami kasing naglalabas ng...
Ng mga ganyan.
Ayan, ayan.
Marites.
Nagmamarites eh.
Nagmamarites sila.
So,
Babalik siya ngayon.
ibabalik siya ngayon. Ibabalik siya rito at hindi naman siya under any detention or what.
Oo.
Wala eh, no?
Yeah.
Although, drug war witness daw siya.
Mm, mm.
Yeah, drug war.
Dalawa yung ano nila dyan, yung issue eh. Isa tungkol dun sa drug war at saka isa yung tungkol dun sa pagpatay dun sa kanilang corporate secretary, si General Barayuga.
Okey.
So, hindi raw po alam ng DOJ natin kung anong dahilan ba't na-cancel yung visa.
Mm.
Pero dapat sinabi kay Colonel Garma na US, ano?
Mm. Ah, yes.
Hindi naman siya nagsasalita.
Wala pa siyang sinasabi.
Oh. So, pababalikin daw po rito to facilitate the repatriation. Bureau of Immigration. Kukunin na siguro siya doon sa detention. Noong immigration, ano ba yan? Ano ba yung tawag nila sa immigration? Customs and Immigration ng US.
Mm.
Mm.
Mhm.
Immigration and Naturalization Service.
INS.
Mm.
Ayan. Philippine Airlines flight pala, hindi United Airlines.
Mhm, mhm.
Philippine Airlines flight. San Francisco. Kala ko United Airlines kasi lumilipad na rin ng United Airlines.
Hindi, meron lang akong katanungan. So she was, 'di ba, prime, ano ba, resource person dun sa Quadcom.
Okay.
No, pag-alis niya, nung umalis siya, nagpaalam naman siguro siya?
Na I will be traveling to the US with my
No need, no need, no need.
There's no need eh. No need. Kasi hindi naman siya detained.
Hindi, just to be on the safe side na, ay, mag-aano lang po, babiyahe po ko. Walang kumontra.
Hindi, wala naman siyang, she did not have to do that.
Eh, obviously, may kumontra ngayon dahil merong ano sa kanya, nag-bulletin.
Hindi nga natin alam kung anong dahilan.
Diyos ko naman, bakit naman kayo haharangin ng US doon ng basta-basta?
Eh, hindi naman sinasabi ng US anong dahilan kung bakit kinancel yung visa.
They will not. But
Eh, yun nga yung chismis na ni-request ng Philippines.
may mga communique ang mga yan. Yun, ni-request yan.
Cancelin niyo yung visa niya para makabumalik dito.
Oh, para bumalik. At
Yeah.
Chismis yun.
Chismis yun.
syempre, may cooperative
Oo.
Eh, daming chismoso dyan
mechanism talaga mga
Oo.
sa social media, alam mo naman.
Oo. Chismis yan.
Puro chismis.
There's no confirmation at this point.
Eh, kasi medyo high profile na tao ito.
High profile siya.
Dahil hanggang ngayon, may political bruhaha over the drug war. Okay? Eh ngayon, inaamin ng Marcos administration, may problema pa rin tayo sa droga. Kaya nga nagbago sila ng
ng strategy, hindi na mga
Sistema.
kukunin yung mga...
street level, doon na tayo sa taas. Oo.
So we're still in a drug war
We are
We are still
up to now.
grappling with the ano, oo.
waging. Waging.
We're still waging a drug war up to now. Oh. Ano nga, tapos ang daming politics involved in it. Masosolve ba natin yan?